Eto yung karugtong ng mini vlog ko. After ko maihatid yung mga bata sa school, nag-asikaso naman ako dito sa loob ng bahay at kinagabihan nagluto naman ako ng pang-ulam namin. Wala pa nga akong pinagsasabitan dito nitong lagayan ko ng sibuyas at bawang at dahil nakapamalengke na ako, kailangan ko na talagang gawa ng paraan. Dinamihan ko nga yung pagbili nitong sibuyas at bawang para punong-puno nga itong mga bago kong lagayan. Aalisin ko na nga yung luma kong pinaglalagyan dito. For now, hindi ko pa alam kung saan ko siya ililipat. Sayang din kasi yon pang organizer at ito namang mga gulay na pinamili namin ng asawa ko, nilinisan ko at nilagay ko dito sa patuluan ng plato. Konti nga lang itong mga pinamili kong gulay dahil nasisira nga lang sa ref. Kaya naman every time na magluluto ko, bumibili na lang ako sa may palengke malapit dito sa amin. Bukod nga sa mga gulay, bumili din ako ng mga prutas, pangbaon ng mga bata. At etong patatas, hindi daw to nilalagay sa ref, kaya nilagay ko na lang dun sa lagayan ng bawang. Kakapanood ko nga ng ibang mommy vlogger, nakapanood nga ako na ganito nga dapat yung pag-i-store ng mga pagkain sa ref para tumagal yung life. Naglagay lang ako ng tissue sa may ilalim, pati sa ibabaw. At eto naman mga apple at orange, dahil wala nga akong ibang paglagyan, eh dito ko na lang nilagay sa plastic labo. Pagkatapos, itong grocery naman yung inayos ko. Isa talaga to sa mga nagpapasaya sa akin. Grabe, tuwan-tuwa talaga ako every time na mag-organize ako ng mga groceries namin dahil dati pangarap ko lang to. Sa groceries nga ngayon, fifty fifty na kami ng asawa ko. Nakakatuwa kasi nakakatulong na rin ako sa kanya. Kung dati nga nasa two thousand lang yung budget ko, ngayon nga nasa four thousand na. Kinagabihan naman, nagiling lang ako ng karne para sa ilalagay kong pangsahog sa gulay. Gamit na gamit ko nga tong food processor ko dahil hindi na talaga ako bumibili ng giniling na karne at ako na mismo yung naggigiling. Ayoko rin kasi sa giniling yung meron nga kasamang balat, kaya ito tinanggalan ko muna ng balat yan bago ko igiling. Ito rin talaga yung naisipan kong lutuin dahil ito pa nga yung tirang karne nung bumili ako sa may Alfamart. Kasi di ba kakapamalengke ko lang, kaya kailangan kong unahin kung ano yung mga nauna ko nang nabili. Ito nga lang yung ulam namin, ginisang sayote. Hindi rin talaga kami lagi nagkakarne. Minsan gusto ko rin ng gulay o di kaya isda. At dahil ako nga ay tagaluto rito sa bahay, ako rin talaga yung masusunod kung ano yung gusto kong ulamin o di kaya minsan nagtatanong ako sa asawa ko kung ano yung gusto niya. Hiniwa-hiwa ko nga lang din to ng maliliit at igigisa ko lang din to sa sibuyas at bawang na merong giniling.
At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video. Kain po tayo.